Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So for today's video mga loves, dumating na naman ang aking another package na naman mga loves. Galing sa lagi kong pinag-orderan ng mga pampaganda, ng mga kape-kape, mga ganyan-ganyan. <laughs> So ito papakita ko ulit sa inyo mga loves. Nag-order na naman ang lola nyo kasi wala na akong coffee. Eh, ang coffee gamit ko mga loves is yung kay ano, Slimming K Madam Kilay. <laughs> Pag hindi ako nakakaano nun mga loves, ito hindi sponsor to ah. Gusto ko lang talaga yung kape ni Madam Kilay kasi nga, sa lahat ng coffee na ano ko, na natikman ko, yun yung parang lasang kape talaga mga loves. As in, hindi siya yung, wala siya yung aftertaste na mapait. Ewan ko sa akin lang yun ah. Kasi ang dami ko na na-try na mga slimming, you know, slimming coffee, mga ganyan-ganyan. Pero hindi ko talaga nagugustuhan yung kanilang lasa. So yan, mag-start na tayo. Ito yung laman mga loves, oh. <laughs> Ayan yung laman ng ating box. Medyo pricey lang mga loves kasi nga pag dito ka nag-order sa Jumerica is mahal na siya. Pag sa Pilipinas, syempre mas mura. Kasi nga nandyan kayo sa Pinas. <laughs> At ano dyan, dyan gawa tong mga produkto na to. So, unang-una meron akong gamit ko madalas mga loves yung uh, tawag dito yung dairy, fairy yata, <laughs> fairy, sabi ko dairy, Fairy Skin. Maganda yun mga loves, pero gusto kong itry itong Ryx Skin. Dati gumamit na ako nito, medyo okay naman siya mga loves, kaya itatry ko ulit. Parang bagong ano yata nila to. Hindi ko alam kung bagong packaging or ewan. Ay hindi, ganito pa rin yung dati. Ito pa rin yun eh. Ganito yung ginamit ko rin dati mga loves. Ito. Binago lang nila yung itong kahon. Pero yung ano niya, ganito pa rin. Ganito pa rin yung dati kong ginamit. <laughs> So, ayan. Tapos merong kasamang sabon. And nagre-rejuve ako mga loves, hindi everyday. So, magre-rejuve ako pag feeling ko super ano na ng ano, marami na akong pimples. Kagaya niyan, tignan nyo, may pimples tayo. Nag-lip tint lang ako mga loves. <laughs> Pasensya na ang haggard ng aking face kasi hindi tinatamad na ako mag-makeup mga loves. Sa totoo, sa, <laughs> sa totoo lang. Ganun pala yun, no? Parang pag nagkakaedad ka na, parang tinatamad ka na. <laughs> Kaya kung mapapansin nyo sa mga videos ko, hindi, wala. Mapapansin nyo lang na uh, todo makeup ako kapag ano, kapag uh, pupunta kami ng vacation, mga ganyan, nung nag-cruise kami. <laughs> O di ba? Lalo-lalo na nung nag ano, nung ano yun, yung gala night, di ba? Plakadong-plakado ang ating makeup kahit hindi ako marunong. <laughs> So next is nag-order din ako mga loves. Ito pang ano ko na, nakadalawang bottle na ako ng Beauty Talks from Lux Skin. Ayan, okay naman siya mga loves. Pero hindi, hindi, hindi ko napansin na nag-light yung skin ko.
Pero, ano, yung ang kagandahan lang nito mga loves is, ano tawag dito, yung napapag, napapasarap yung tulog ko. Tapos, hindi ko naman napapansin na nag-glow ako. <laughs> Ewan ko. Basta tinitake ko lang siya ano, as parang vitamins na din. Kasi sabi dito, skin lightening, master of antioxidant, promote weight loss. Really not sure kung nag-loss ako ng weight kasi nagda-diet tayo mga loves. But, ito, <clears throat> nakada, pang ano ko na ito mga loves, pangatlo, saka pang-apat. Ayan. Dati, tinry ko rin yung Necothion. Okay naman din yung Necothion mga loves. Actually, mas mura ang Necothion kasi ang Necothion dito is twenty-three dollars. This one is nasa thirty-four or thirty-six dollars isang ganito. Ayan. Kaya na lang mag-compute sa peso mga loves. <laughs> Ayan. And then, nag-order din ako ng uh, Honest Glow. Nakikita ko lang itong mga loves sa Facebook, sa TikTok, yung Honest Glow. Kaya tinry ko. So, nag-order ako ng Papaya Kojic Soap. And this one is, nakalagay lang, Transform Skin Honest Glow Face and Body Soap. Ayan, cleanse, cleanses, moisturizes, and whitens. Ayan. So, kung natry nyo na ito mga loves, mag-comment kayo sa baba para malaman ko kung effective ba sa inyo or what. Ayan. So, ilan ba in-order ko? one, two. Parang isang ganito yata mga loves is two fifty pesos. Kung iaano nyo ah, sa peso mga loves, ako i-convert ko. So, nag-order din ito. Dalawa. Tapos, meron ding, ah, okay. <clears throat> Nag-order din ako ng Rich Skin Afterglow. Ayan. So, Rich Skin. And then, Honest Glow naman is soap. And nag-order din ng lola niyo ng Mil, ano to? Million Glow Premium Japanese, Japanese Fat Buster Dietary Supplement. So, ito try ko to kasi meron na yata itong kasamang um, tag dito? Collagen, strawberry peach with lemon flavor. Meron na siyang ninety-five thousand milligram ng um, collagen, maybe. Not sure <clears throat> how to prepare. Na-try nyo na ba ito mga loves? Try, mag-comment kayo sa baba kung na-try nyo na siya. Yan. Sana masarap ang lasa niya. Ang ganda lang ng packaging, oh. Girl na girl. <laughs> And then, nag-order din ako ng Honest Glow na um, tag dito, papaya sunscreen. Ayan. Tanggalin natin to sa ano, sa nakapa, naka, ano siya, naka-tape para hindi maano, para hindi tumapon.
Ayan. Sunscreen, meron na siyang fifty. Tinted papaya sunscreen, fifty, uh, S P F fifty. Nabubulol ang lola nyo mga loves. And yun lang, tarot. <laughs> Siyempre, nag-order ako ng Slimming K, dalawa mga loves. And that's it. Alam nyo kung ito, ito lang yung mga pinag-order ko. Ang binayaran ko ay nasa two hundred plus. So, mahigit-higit ten thousand. <laughs> Kung gusto mo talaga, oh, mga loves, kung gusto mong gumanda, charot. <laughs> So, ito kasi nasa ano na to mga loves, forty-five dollars or magkano yun? forty-five dollars, pumapatak ng uh, two thousand two hundred. Ah, no, no. forty-five would be, magkano yun? Nabobo na naman ako mga loves. <clears throat> I-multiply nyo na lang. Basta nasa two thousand plus siya. Isa. Imagine nyo kung dalawa. Kung sa Pilipinas, magkano lang to, diba? Mas mura sa Pilipinas. Kaya, next time, pag umuwi ako ng Pilipinas, mga loves, pupunuin ko talaga yung mga bagahe ko ng mga pampaganda. <laughs> Ang mga ganito. So, ayan. And speaking of pampaganda, mga loves, nag-invest na naman ang lola nyo sa pampaganda. <laughs> Sa taran! Medicube naman itich mga loves. So, first time kong nag-order, hindi pala first time, second time ko na mag-order sa Medicube. Nag-order ako before. Ito yung mga loves is Korean ano to. Hindi, hindi ito sponsor kasi nagtatagalog ako. Kapag sponsor mga loves, alam nyo na nag-i-English ang lola nyo. So, sinabay ko na dito, nilagay ko na dito mga loves yung binili kong product sa, um, tag dito, nung nag, ano kami ng aking Diyosawa, nagpunta kami sa Evansville, yung retinol na, um, the Inkilist, and then meron din tayong caffeine eye from Inkilist din. Hindi ko pa siya nabubuksan, nilagay ko lang dito. And this one naman mga loves, ayan, Medicube. Ayan siya. Um, triple collagen serum. Maganda tong serum na to mga loves kasi na-try ko na to. Kaya ko lang binili to mga loves kasi ang meron ako sa kanila dati, yung machine na igaganyan mo sa mukha mo, yung needleless, pero ano siya, para siyang microblading, pero machine lang siya na igaganyan mo <clears throat> na maliit. Papakita ko kasi kagaya nito mga loves. Ito. Ito ay yung reason kung bakit ako nag-order. Medyo pricey lang siya mga loves ha. Ito yung ginagamit na din ng mga artista, mga ganyan. So, in-order ko to kasi naka-sale siya. So, ito yung H R, H R Booster. So, naka-sale siya. Kaya, nag-order ang lola niyo mga loves. Ang tagal ko nang hinihintay mag-sell, mag-sell, <laughs> mag-sale nito. So, ito yung, ganito siya mga loves. Ayan, hindi ko mabuksan. <laughs> Naka-sealed pala. <laughs> Yung isang gamit ko nito mga loves, yun yung parang ano siya, parang microblade na hindi, hindi kami na microblade. Parang ganun. Pangpatanggal ng mga pores, ganyan-ganyan. Pero hindi ko siya masyado nagagamit kasi nga busy, busy, busyhan ng lola nyo. <laughs> So, eto, kaya ko naman siya binili kasi ang ano naman nito mga loves, ayan siya, oh, ganito. So, ganyan siya.
So, ito mga loves is, ayan. Ang reason naman kung bakit ko to binili, kasi ito yung pag gumamit ka ng mga products mga loves, ito yung, kunwari mo, mag-apply tayo ng, let's say, itong Triple Collagen Serum. I-apply mo siya sa face mo and then, gagamitan mo siya nito. Ang pinaka-purpose niya is mas mabilis ma-absorb yung product na in-apply mo. Mas mabilis siyang maa-, maa-, maa-absorb ng face mo. So, yun yung pinaka-main reason kung bakit ko to binili. Yun. And then, so ganitong ganito rin yung itsura nung isa mga loves na binili ko. Kaso yun nga lang is for pores naman yun. Yun. Ito naman, pampa-absorb ng uh, mga product na gusto mong i-apply sa iyong face. Tapos, meron siyang kasamang charger. And, ayun lang mga loves. And yung instructions, yan. So, excited na akong gamitin to mga loves. Kasi ang lola nyo, maano yung pores ko sa ilong mga loves. As in, ang dami kong pores sa ilong na napansin ko na lumalaki na talaga siya kasi mahilig ako mag-prick. Hindi kasi ako nagpapa-facial. Ako lang yung nag-ano. <laughs> Ang bilis kong tubuan mga loves ng mga blackheads, whiteheads, ganun. Tapos lagi pang sa ilong. Ewan ko kung, kung ano pa yung pinakapangit sa akin, doon pa siya lagi pumupunta <laughs> mga loves. Sobrang dami ng ano, sobrang dami kong whiteheads, mga ganyan. So, iniisip ko baka makatulong to. <laughs> So, ito yung mga iba niyang ano mga loves. Uh, four sets siya. Ito yung kasing tinatawag na facial at home. So, ito yung, uh, ito yung in-order natin, yung H R. Tapos, ito yung meron na ako. Ito. Tapos, ito yung wala pa akong dalawa. Ito yung parang pang-contour sa face. Ayan. Tapos, ito yung pang, parang ano din, pang-boost ng Kinemerut. <laughs> Yung para, anong tawag dito, yung maano yung collagen sa face mo, ganyan-ganyan. Kaso hindi pa afford ng lola yung mga loves. Kasi ito, by ano, kapag binili mo to ng hindi naka-sale, nasa ano na to mga loves, nasa three hundred dollars or nasa fifteen thousand pesos. Naka-sale siya, kaya ang binayaran ko is one ninety-nine yata or two hundred, mga ganun mga loves. Basta nasa two hundred plus yung binayaran ko. Tapos, may kasama siyang, uh, naka, ano siya, sale na, may kasama na siyang ganito mga loves. So, ito meron din, ginamit ko rin to before mga loves, yung Triple Dip Erasing Cream. Ito. Napaka ano to mga loves, pag in-apply mo sa face mo, napakalambot. As in, ang lambot niya. Ganyan yung kanyang itsura. Ayan. Ito, naubos ko yung in-order kong ganito before mga loves. Tri-, uh, Triple Dip Erasing Cream. And then, ito yung, uh, tawag dito, Triple Collagen. Tapos, meron din tong kasamang ano mga loves. Ito, maganda rin sa mukha to. Meron pa akong ganito mga loves, pero ganito na lang yung tira. Konting-konti na lang yung tira. Ayan. And then, Um, Korean brand to mga loves ha. Tapos ito naman yung Triple Collagen Toner. So may toner pa rin ako pero yung toner ko konti na lang din yung natira. Kung tatanungin niyo ako kung ano yung ginagamit sa mukha ko, iba-iba mga loves, hindi consistent. <laughs> So ito yung ano niya, yung toner mga loves. Ganyan. Ang ganda ng ano, ang ganda lang ng packaging nila. Tapos, meron siyang kasama ng mga, ito pa, Medicube Zero Pore Pore Pad. Yung ano na to mga loves, ginamit ko to before, naubos ko talaga yung pads kasi ang ganda niya. Hindi mo na kailangan mag ano mga loves. Hindi mo na kailangan maglagay ng toner, ganyan. Para siyang cleansing, ano, cleansing, may pa ganito pa oh, may spatula pang kasama. Cleansing pad. Ayan, ganyan siya kalaki. So, ito meron na siyang kasama. Ilan ba yung, hindi nakalagay mga loves kung ilan. Kung ilang pads siya. Ah, seventy pala. So, seventy pads na siya. So, pag sobrang dumi na ng mukha mo mga loves, kukuha ka lang dito. Ayan, nakasealed pa siya mga loves eh. Yan. Maganda talaga ang Korean brand, no? Kaso minsan talaga yung mukha ko ang hirap anuhin. <laughs> Siguro kasi makapal talaga ang mukha ko. Char! <laughs> Ayan. And then, meron din siyang kasamang Zero Foam Cleanser. And, eto, mga free to mga loves. Meron siyang kasamang, eto, mga face mask. So, eto, red foam cleanser. Ay, cleanser pala to. Kala ko face mask. Face match. <laughs> Face mask. Ayan. Ito yung mga face mask pala. Ito. Uh, Relax Calming Ranger Mask. Ayan. So, meron, binigyan nila tayo ng limang mask, mga loves. Tapos, the rest is uh, cleanser na. Red foam cleanser. And ito, in-order ko din kasama mga loves. Na-curious ako kasi bagong product nila to. Medicube uh, Deep Vitamin C Cream. Na-curious ako dito. Kaya in-order ng lola nyo. Medyo pricey lang mga loves ha. Kung ano, kung tatanungin nyo, pagpunta na lang kayo sa site nila, Medicube, visit nyo. Pero like what I've said, this is not sponsored. Sariling ano mga loves. Ayan, ah, di pop siya, ipapop mo siyang ganun. Excited na akong gamitin. Ang ganda ng pagka-packaging niya. Eh, dito ako mas nai-excite mga loves. Dito sa H R Glutathione Glow Serum. So, may kasama siyang glutathione and niacinamide five percent. Ayan, ito talaga yung medyo pricey. Hindi ko mabasa kasi nga Korean yung ano niya mga loves. Korea, Korea. <laughs> So, ayan. Ang ganda. Para siyang ano, para siyang, ano ba yun? Estee Lauder. Hindi ko ma-pronounce. Ayan, ang ganda. Wow. Ang ganda ng packaging. Ang bango niya. Ayan. O, oh, mga loves. Iyan na naman pinag-order ng lola nyo. And wala na. Resibo na to. Tignan natin kung nakasama ang ano.
Kasama yung... Wala pala, hindi nakasama yung binayaran. Nakalagay lang ano, may check-check. Siguro yung pangalan ng ano, pero hindi nakalagay dito yung... Basta nasa two hundred plus ang aking binayaran. Close to three hundred something. Mga ganun mga loves. Wala lang. Invest, invest para sa ikakaganda ng face. <laughs> Wow! Kahit wala nang pag-asang gumanda. Pero pag nag-ano ako, nag-rejuve ako, wala akong ginagamit sa mga kahit isang ganito mga loves. Hindi ako, hindi ako nag-gumagamit ng machine kapag nagre-rejuve. Kasi pag nag-rejuve, sensitive yung face natin. So, wala akong ibang ginagamit. So, yun lang mga loves. Ito na naman natin mga pampaganda. <laughs> So, thank you so much mga loves sa panonood ng ating vlog. And I'll see you again sa susunod nating vlog. Bye!